Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to Dj Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Hindi na bago sa mga Pinay na magkaroon ng mga karelasyon na ibang lahi o mas kilala bilang tawag na AFAM. Marami ang nagiging masaya matapos nilang makatagpo ng tunay na pag-ibig mula sa mga dayuhan. Pero sa kasamang palad, may mga relasyon sa pagitan ng isang Pinay at AFAM na hindi nagiging matagumpay at hindi pinapalad. Para sa ating storya ngayon, alamin natin ang kwento ng dalawang negosyanteng Pinay na minalas sa mga lalaki na kanilang minahal at pinagkatiwalaan sa Amerika. Ang unang babae sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Hasmin Monique Del Mar, 44 years old. April 13, 1980 nang ipinanganak si Hasmin sa Hawaii. Dito na siya lumaki, nagdalaga kasama ang kanyang magulang na mga purong Pinoy. Ang nanay ni Hasmin ay ipinanganak sa Pilipinas, samantalang ang kanyang tatay naman ay ipinanganak sa Hawaii. Taong 1980 na nag-aral si Hasmin sa Chabot College at kumuha ng kursong Speech Communication. Taong 2004 naman na nag-aral siya sa California Department of Real Estate. Pagkatapos mag-aral, maraming naging trabaho si Hasmin. Una niyang kumpanyang pinagtrabahuhan ay ang Benefit Cosmetics. Pagkatapos noon, halos puro cosmetics company na ang pinagtatrabahuhan ni Hasmin. Napakasipag nga ng Pinay at ilang beses siyang naging account executive ng iba't ibang mga kumpanya. Suma total, halos 12 taon sa makeup industry si Hasmin at kinahiligan din niya ang pagmi-makeup. Taong 2013 na nagkaroon si Hasmin at ang kanyang boyfriend ng isang anak na babae. Ang boyfriend ni Hasmin na tawagin na lang natin James ay isang Amerikano. Mahigit isang dekada na ang relasyon ni Hasmin at James. Sa kanilang mga larawan, makikita na talagang mahal na mahal nila ang isa't isa. Anak na nga din ang turing ni Hasmin sa anak na babae ni James. Napakasaya nga ni Hasmin na nagkaroon siya ng sariling anak. Itinuon ng Pinay ang kanyang oras sa pagpapalaki ng kanyang pinakamamahal na anak. Napaka hands-on at napaka-supportive na nanay ni Hasmin. Siya ang naghahatid sundo at kasakasama ng kanyang anak sa mga dance, swimming at karate practice nito. May pagkakataon din na namamasyal ang mag-ina sa mga park at tinuturuan ni Hasmin ang kanyang anak na magbike. Madalas ding mag-post si Hasmin ng mga picture ng kanyang anak at dinodocument ang bawat milestone ng kanyang anak bawat taon. Naging isang pamilya sina Hasmin, James at ang kanilang mga anak. Magkakasama nilang sineselebrate ang mga masasayang okasyon at madalas din silang mamasyal sa iba't ibang lugar.
Bukod sa mapagmahal na ina, mapagmahal din na anak si Yasmin. Laman ng kanyang social media account ang mga larawan ng kanyang nanay at tatay. Palagi din inaalala ni Yasmin ang kanyang malaking pamilya sa Hawaii sa tuwing sila ay magkikita-kita. Hindi din nakakalimutan ni Yasmin na alalahanin ang mga namayapa niyang kamag-anak sa kanyang mga post. Isang katangian na Pinoy na Pinoy. Ayon naman sa mga kaibigan ni Yasmin, siya ay outgoing, mabait at maaasahan. Si Yasmin ay palaging nandyan para sa kanyang mga kaibigan at maituturing mo siyang tunay na kapatid. March 2017 nang itinayo ni Yasmin ang Love Inc. Brow, ang sariling brow studio ng Pinay. Sa negosyong ito, siya din ang brow artist na siyang gumagawa ng mga kilay ng kanyang mga customers. Masaya ang pamilya at mga kaibigan ni Yasmin sa tagumpay ng kanyang negosyo. Noon pa man, hilig na din kasi talaga ng Pinay na si Yasmin ang pag-aayos at pagpapaganda ng mga kilay. Kilala si Yasmin na isa sa mga sikat bilang beauty microblade artist expert at business owner. Ang negosyanteng Pinay ay nakatira nga sa California. Ang buong bahay ni Yasmin ay mapayapa, masaya at puno ng pagmamahal. Kaya naman ang lahat ay nagulat ng isang araw na may nangyari ng March 2024. March 19, 2024 nang lumabas ang nakakalungkot na balitang patay na ang negosyanteng si Yasmin. Ayon sa mga news article, si Yasmin ay binawian ng buhay matapos magtamo ng mga pinsala mula sa tama ng bala. Lumabas din sa mga balita na ang estranged boyfriend ni Yasmin ang suspect sa krimen. Hindi naman pinangalanan sa mga balita ang sinasabing boyfriend na ito ni Yasmin. Pero kung pagbabasihan ang social media account ni Yasmin, huli niyang pinost ang kanyang boyfriend na si James ng February 2024. Sinabi pa sa balita na hiwalay na si Yasmin at James nang nangyari ang krimen. Ayon sa mga balita, March 7, 2024, bandang alas 11 ng umaga, pwersahang pinasok ni James ang bahay ni Yasmin. Dito na raw pinagbabaril ng ilang beses ni James si Yasmin hanggang sa tuluyan ng bawian ng buhay ang negosyanteng Pinay. Agad na tumakas si James sakay ng kanyang kotse. Narinig ng isang kapitbahay ni Yasmin ang mga putok ng baril at agad itong tumawag ng mga pulis. Ang mga pulis ay mabilis namang nakarating sa bahay ni Yasmin. Ngunit wala nang buhay si Yasmin nang datnan siya ng mga pulis at ambulansya. Sinabi naman ng mga kapitbahay ni Yasmin ang description ng kotse na sinakyan ni James nang ito ay tumakas. May isang pulis naman na namataan ang kotse ni James sa Interstate 580 at sinundan ito. Habang naghahabulan sina James at ang mga pulis, bumangga ang kotse ni James sa Center Island.
Pinaniniwalaan na nagkaroon ng palitan ng putok sa pagitan ni James at ng mga pulis. Nang natapos na nga ang putukan, nilapitan ng mga pulis si James. Dito na nakita ng mga pulis si James na may tama ng bala na siya mismo ang may gawa. Ayon sa mga pulis, tinapos ni James ang sarili niyang buhay matapos ang pakikipaglaban sa mga pulis. Sa ibang mga balita, sinasabi naman na nang mga oras na pumasok si James sa bahay ni Yasmin, mag-isa lamang ang babae sa loob ng kanyang bahay. Sinubukan daw kausapin ng ilang beses ng mga pulis si James pero hindi ito sumasagot. Hindi naman makapaniwala ang pamilya at mga kaibigan ni James sa nangyari sa Pinay. Bumuhos ang emosyon at pakikiramay ng mga tao sa social media account ni Yasmin. Walang pagsidlan ang lungkot ng mga nagmamahal kay Yasmin dahil sa kanyang sinapit. March 18, 2024, isang GoFundMe account naman ang ginawa para suportahan ang naiwang anak ni Yasmin. Ayon sa website, ang lahat ng kikitain ay ilalaan sa pagsuporta sa anak ni Yasmin sa kanyang paglalayag sa buhay na wala na ang kanyang pinakamamahal na ina. Kontribusyon ay magkakaroon ng makabuluhang pagbabago sa kanyang buhay. Nagpaabot din ng pakikiramay ang FilAm community sa California sa pamilya at anak ni Yasmin na naiwan ng Pinay dahil sa trahedya. March 20, 2024, makalipas lamang ang 2 araw, ang goal ng GoFundMe account ni Yasmin ay kanilang naabot at sobra-sobra pa. Napakalaki ng pasasalamat ng gumawa ng account para sa mga nag-donate. Sinabi pa nila na patunay lamang iyon na maraming nagmamahal at umaalala kay Yasmin. Para sa pangalawa nating kwento, kilalanin natin ang Pinay na negosyante din na si Arnalyn Repalam, 29 years old. Si Arnalyn ay ipinanganak ng October 2, 1991 sa Negros Occidental. Inampon si Arnalyn ng kanyang tita at pinalaki naman ng kanyang mga lolo at lola. Habang nag-aaral si Arnalyn, naging interesado siya sa computer science. Maagang natutong maging independent si Arnalyn. Kaya nang natapos siyang mag-aral, nagtrabaho siya sa SM Megamall sa Cubao at Makati. Nagkaroon naman si Arnalyn ng isang anak na lalaki. At kalaunan, nakilala ni Arnalyn ang kanyang naging asawa na si David Spilgen na isang Amerikano. Si David ay nasa Pilipinas noon dahil tumutulong siya sa Filipino Children's Foundation. May anak na si David bago pa man niya nakilala si Arnalyn. Hindi nagtagal, nahulog ang loob nina David at Arnalyn sa isa't isa. Ang pag-iibigan na iyon ay nauwi nga sa kasalan. Sa tulong ni David, naitayo ni Arnalyn ang Full Style Fashion Boutique, isang online business sa Bacolod. Matagumpay naman ang naging negosyo ng mag-asawa. Sa mga larawan ng dalawa, makikita ang kanilang pagmamahalan para sa isa't isa. Ngunit, ng January 2019, pumanaw si David sa edad na 58 years old. Matapos ang pagkawala ng kanyang asawa, sinubukan ni Arnalyn ang kanyang swerte sa Amerika. At taong 2019 nang nakarating si Arnalyn sa North Dakota.
Walang pamilya doon si Arnelyn at tanging kasama lang niya ay ang kanyang mga kaibigan. Pagdating sa Amerika, nagtrabaho ng ilang taon sa Walmart si Arnelyn. Sa Amerika, nahilig si Arlene sa pagtatanim ng mga bulaklak at gulay. Palagi din siyang nag-host ng mga dinner party kasama ang kanyang mga kaibigan. Kapag may salo-salo ang mga Pinoy na kaibigan ni Arnelyn, siya din ang nagluluto para sa mga ito. Masaya din si Arnelyn sa tuwing siya ay makakapag-travel sa ibang lugar, lalo na nang nakarating siya sa Egypt. Kalaunan, nakilala ni Arnelyn ang Amerikano na si Eric Clayton Venn, 41 years old. Mula talaga sa Texas si Eric pero 4 na taon na siyang nakatira sa North Dakota. Nagkaroon ng relasyon ang dalawa at naging mag-business partner na din. Ayon naman sa ilang mga balita, nagsasama na si Arnelyn at Eric. Itinayo nina Arnelyn at Eric ang Filipino Online Retail and Wholesale Store. Isang tindahan na nagbebenta ng mga produkto galing sa Pilipinas. Ang nasabing tindahan at warehouse ay nasa Delmart Court sa Minot. Dumami ang kanilang produkto at nagbebenta na din sila ng mga skincare products. Tutok si Arnelyn sa negosyo at nagkaroon din sila ng isang Instagram at TikTok account. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, unti-unti na palang nagkakaroon ng lamat ang relasyon ng dalawa. July 10, 2021 na nagkaroon ng alitan sina Arnelyn at Eric. Inakusahan ni Eric si Arnelyn na nagnanakaw umano ng pera sa kanilang negosyo. Mariin naman itong pinabulaanan ni Arnelyn. Pero hindi naniwala si Eric at labis siyang nagalit sa Pinay. Sa sobrang galit ni Eric, pinagbuhatan niya ng kamay si Arnelyn at dali-daling umalis. Labis na dinamdam ni Arnelyn ang ginawa sa kanya ni Eric. At dito na nagdesisyon si Arnelyn na makipaghiwalay kay Eric. Tinext ni Arnelyn si Eric para sabihin na magkita sila at kukunin na ng Pinay ang kanyang mga gamit sa bahay ni Eric. Nagreply naman at sumagot ang lalaki ng oo. Pero sa kabilang banda, hindi masaya si Eric sa desisyon ni Arnelyn tungkol sa kanilang paghihiwalay. Dahil doon, pumunta si Eric sa isang tindahan at bumili ng mga bala para sa kanyang baril. July 10, 2021, bandang alas 4 ng hapon, inihatid si Arnelyn ng kanyang kaibigan na si Rachel sa kanilang warehouse. Ang dalawa ay nakasakay sa isang kotse. Ngunit pagbaba ni Arnelyn sa kotse, bigla na lamang sumulpot si Eric at dito na niya pinagbabaril ang negosyanteng si Arnelyn. Pagkatapos, sumakay si Eric sa kanyang kotse at inihagis pa ang isang cellphone kay Arnelyn bago tuluyang tumakas. Agad namang tumawag ng mga pulis at ambulansya ang kaibigan ni Arnelyn. Isinugod siya sa Trinity Hospital para mailigtas pa ang kanyang buhay. Ngunit sa kasamang palad, tuluyan nang binawian ng buhay ang Pinay sa ospital. Itinuro naman ni Rachel si Eric bilang suspect.
Agad namang naglunsad ng manhunt operations ang mga pulis para hanapin si Eric. Itinuring nga si Eric na armed at dangerous dahil sa pagpatay niya kay Arnalyn. Matapos ang krimen, tumawag si Eric sa isa niyang kaibigan. Sinabi ni Eric sa kanyang kaibigan na binaril at pinatay niya si Arnalyn. Nagkita naman sina Eric at ang kanyang kaibigan na ito. Sumakay si Eric sa kotse ng kanyang kaibigan at nagmaneho sila papunta sa malayong lugar. Pero agad natunto ng mga pulis ang kinaroroonan ni Eric. Sa isang highway, pinahinto ng mga pulis ang kotse na sinasakyan ni Eric at ng kanyang kaibigan. Agad na bumaba ang kaibigan ni Eric na nagmamaneho ng kotse. Pero imbis na lumabas at sumuko, agad na lumipat si Eric sa driver's seat at minaneho palayo ang kotse. Inihagis din ni Eric palabas ng kotse ang isang baril bago tuluyang tumakas. Hindi naman tumigil ang mga pulis sa paghahabol kay Eric. At makalipas lamang ang ilang minuto, tuluyan na ngang naabutan ng mga pulis si Eric. Siya ay inaresto at kinasuhan ng murder, tampering with physical evidence at fleeing in a motor vehicle. Sa police station, inamin naman ni Eric na binaril at pinatay niya si Arnalyn. Ikinulong si Eric sa Ward County Jail habang naghihintay ng kanyang trial sa korte. Sa isang balita, sinasabi na ng June 13, 2021, halos isang buwan bago nangyari ang krimen, nag-comment sa isang post si Arnalyn sa isang online church sermon. Pero hindi naman na isinapubliko pa ang post na ito. Pero ayon sa post ni Arnalyn, siya ay nakikipaglaban sa depression. Sinabi din niya sa kanyang comment na siya ay talagang mula sa Pilipinas ngunit naninirahan sa North Dakota. Wala namang pagsidlan ang lungkot ang mga kaibigan at nakakilala kay Arnalyn sa sinapit ng negosyanteng Pinay. Ang mga kaibigan niya ay gumawa ng isang GoFundMe account para mangalap ng donasyon. Ang donasyon ay ibibigay sa naulilang anak ni Arnalyn at para na rin panggastos para maiuwi ang labi niya sa Pilipinas. Sa ngayon, wala na sa website ang GoFundMe account ni Arnalyn. Malungkot naman ang pamilya ni Arnalyn sa Pilipinas nang nalaman nila ang nangyari sa Pinay. Ayon sa mga kaibigan ni Arnalyn, ang Pinay ay matalino, talented at masipag. Simple din lamang si Arnalyn at hindi ito mahilig sa mga mamahaling damit o gamit. Nakilala din si Arnalyn bilang mapagkumbaba at matulungin. Bago tuluyang mauwi sa Pilipinas ang labi ni Arnalyn, nagsama-sama ang kanyang mga kaibigan para gunitain ang masasayang alaala nila kasama si Arnalyn. Sa huling parte ng pagtitipon, nagpalipad ang mga kaibigan ni Arlene ng puti at pink na lobo para sa kanya. Ito ay sa kadahilan ng pink umano ang paboritong kulay ni Arnalyn.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!